Saan si Engkanto? Engkanto, lumabas ka ngayon! <laughs> Nanggigigil ako kay Engkanto eh. Legit ba talaga yon si Engkanto ya? Ya, ikaw ba yon si Engkanto ya? Ha? <laughs>
Nakapila sila kay Diwata. Ngayon, ang gagawin natin, doon tayo pipila sa kabila kay Engkanto. Yeah.
Alos pera. Walang pera.
Hindi, may pera.
Pera.
Ako lang muna kakain kasi sabi nila mas masarap daw ito kumain dito kay Engkanto eh. Ay, nasa kabila lang. Nasa kabila lang sila, side by side sila eh.
Op. Oy.
Yung mag-iin ako kay Diwata nakapila. Ngayon, ako curious ako dito kay Engkanto eh. Kakainan natin to ngayon.
<laughs>
Mas konti ang pila rito kay doon sa kabila.
Puntahan natin si Engkanto. Saan kaya yung si Engkanto? Engkanto. Saan si Engkanto? Si Engkanto ya? Wala siya ya? Si Engkanto. Oh. <laughs> Saan si Engkanto? Engkanto, lumabas ka ngayon! <laughs> Nanggigigil ako kay Engkanto eh. Legit ba talaga yon si Engkanto ya? Ya, ikaw ba yon si Engkanto ya? Ha? <laughs> Masarap daw dito kay Engkanto eh. Ay no, Engkanto, pumunta kayo dito. Food trip dito kay Engkanto. Masarap na food trip. Lo, sama naman natin, pinatay ilaw. <laughs> Ay, daming ano, daming nakapila kay Engkanto. Ano, wala si Engkanto eh. Asan yung sabaw? <laughs> Okay, mamaya, mamaya yung sabaw. Nakapila na ako eh. Dito nga pala kay Diwata nakapila yung asawa ni Alab. Dahil magkaaway sila. Ayun nga pala si Alab, naapila nga pala siya kay Engkanto. Ito po ang pila ni Engkanto, mahaba rin. Yun nga pala, pupuntahan ko nga pala yung asawa ni Boss Alab, si Kuya William, nagayoso pa sa labas kasi inip na inip na. Ano masasabi mo?
Tagal makakain.
Ganun talaga. Pila. Ganun talaga, kailangan matyaga dito kay Diwata. Nandun si Boss Alab, oh. Naka-engkanto. <laughs> Huwag ya. Okay. Food trip. Ayan na sila. Ayun, ayun pala yung asawa ni Boss Alab at saka yung mga anak niya. Boss Alab. Nandun na kay, ano, kay Engkanto.
Order na?
Hindi pa. Pila rin siya dun eh. Nga pala, ganito ka ba oh. Wow, ganda naman yan, di ba? Alab, sabi niya.
Ako 7 order ko yan.
Init. Ah, kuya. Soft drinks. Dalawa. Salam, salam. Oh. Sarap.